Hello mga guys, magandang magandang araw na naman po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi at saan man kayo naroon, magandang araw sa inyong lahat. Update tayo sa Manila Bay at tayo'y naririto na naman sa Manila Bay, Dolomite Beach, at may namataan tayo dito na may mga volunteer na dumating. Maraming volunteer dito, mga estudyante, mga volunteer na maglilinis sapagkat marami na naman ang mga napadpad na mga water lily dito sa dalampasigan ng Manila Bay at ito ay maraming volunteer ngayon at malamang malilinis itong araw na ito. At hindi lang ang mga naglilinis dito at pati ang mga M M D A ating namataan at saka Estero Boy, ayan, mga maraming mga maglilinis dito, sabay-sabay. Awa, araw-araw na mayroong magbo-volunteer dito para mapulot ng ang kapal ng water lily. Mahirap yun. Ilang sako kaya yan. Ayan ang mga sinasako nila yung mga bukod sa mga water lily at mayroon pang mga ibang-ibang basura at mga hindi na natin maiwasan na pagtatapon ng basura na tuloy-tuloy na mga dumarating sa dalampasigan ng ito ay harapan ng ano, ito yung pinaka-entrance ng Dolomite Beach at sa Manila Bay. Ito yung pinaka-bungad. Ayan o. Ito yung pinaka-entrance at maraming napadpad na ano. Buti naman ikinabit na yung trash boom. Ayun o. Yung kulay orange na naka ano, kaya lang putol-putol pa siya. Kaya nakakapasok pa rin yung mga basura. Mas maganda kasi kung hindi siya makakapasok dito sa tabi kasi madaling linisin ng ano, ng makina. Ayan, ang dami, ang kapal ng water lily na yan. Ilang sako na yan. Siguro sa mga dalawang metro, ilang sako ng mga may ipon nila dyan. Ayan. Yan ang mga Estero Boys. Ayan ang mga naka-blue.
Yan ang mga talagang maintenance dito sa Manila Bay at saka yung M M D A. Patuloy sila na naglilinis dito araw-araw. Kaya hindi sila makaugaga sa kalilinis. Maliban lang pag may mga maraming volunteer, dapat yung four thousand five na mga volunteer dapat bumalik uli sila dito para para magtulong-tulong. Isang ayan oh. Ayan yung trash boom, yung mga orange na yan eh. Dapat nakaharang kasi yan para yung mga basura hindi siya talaga tumabi sa tabi. Kapagkat mas mabilis siyang linisin pag nasa dagat pa kasi meron silang makina na ano na sumisipsip diyan sa mga basura. Kaya lang pag nasa tabi na, ano na eh, mahirap na siya damputin dahil nahalo sa buhangin. Saka pag mano-mano, yung mga sinasako-sako matagal talaga. Kailangan ng maraming tao, mga volunteer. Ayan yung mga kulay orange na yan, ayan ang pangharang doon sa ano, kaya lang natatangay din. Dapat talaga yan, tibayan din yung paglalagay niyan para hindi matangay ng alon. Yan yung mga humaharang sa mga basura eh, para hindi talaga tumabi sa tabi, sa humalo siya sa mga, ayun, marami pa rin mga basura. May mga basura, water lily, may mga plastic bottle, mga mayroon pa talagang mga basura. Mabuti madalang na ngayon yung mga basurang mga plastic-plastic kasi naubos na ng mga nakaraang araw. Ngayon, ang mga dumami ngayon yung water lily. Mga binitawan na yan, mga lumabas na sa mga ilog ng mga water lily, kaya hindi na talaga ano, kaya kailangan ng maraming volunteer dito. Yung mga nagbo-volunteer dito, di katulad ng mga nakaraang araw. Ayan, may nagpa-practice dito, may mga nag, ano, nag-iensayo ng mga team, mga dra, mga ano ito, ano bang team ito? Pangkarera itong bangka na ito eh. Dragon Boat, Dragon Boat Racing Team, Racing Team, ayan. Nagpa-practice yata sila dito para maka mayroon silang sasalihan na ano, kung ano ba yan. Ano bang karerang bangka siguro yan. Ayan, oh. Ayan, ano sila, oh. Meron, hindi, tatlo yatang bangka ang ginagamit nila. Ayan, oh.
Mga naga ano, nag-iensayo para ma pagka sila na sumali sa ano, karera, magaling na. Kaya hindi na ma ano yung ano, ayun oh, Dragon Boat, Dragon Boat Racing Team. Ayun oh, mga nag-practice, ensayo para sa labanan bangka, karera ng mga bangka. Ayun oh. Kaya ayan, mm, tuloy-tuloy pa rin ang paglilinis ng mga M M D A dito. Ayan, mga nakadilaw at saka ano, yung mga M M D A yan. Pero marami pa rin ang namamasyal, kahit may mga namamasyal pa rin dito. Doon sa may entrance mismo, may namamasyal pa rin kahit marami patuloy nang naglilinis. Ang ginagawa nila, sinasako-sako nila. Oh. Ayun, mga nakaputing sako yan, mga nakasako na yan. Kasi hindi naman nila pwedeng punuin yan eh, kasi mabigat yung buhatin. Lalo na pag ganyan basa, mabigat buhatin siya. Kaya ang ginagawa nila, mga mahigit ng kalahati sa sako, okay na yun, oh, ganyan. Kasi pagka pinuno mo yan, mabigat yung buhatin yan eh. Ito yung mga M M D A na talagang maintenance dito sa Manila Bay. Maliban lang ngayon, may volunteer ngayon pero hindi siya karamihan. Yun na, oh. Bumira na yung ano, nag-iensayo. Yung mga Dragon Boat Racing Team. Ayun, oh. Ah, patuloy na sila nang uh, nagpa-practice. Siguro malapit na ang kanilang labanan. Kaya tuloy-tuloy ang kanilang pagpa-practice. Bilis niyan. Kaya mabagal kasi malayo. Pero ang bilis niyan. Ilang, ilang tao na nag, uh, nag, nagsasagwan, kabilaan yun. Sabay-sabay. Kailangan sumabay ka dyan. Pag hindi ka sabay, ma-, magugulo yung takbo pagka hindi sabay-sabay. Kailangan sabay-sabay. Pag tinaas, sabay-sabay din sa taas. Yun, oh.
Kaya ang galing. Mga may nag-i-ensayo din. Kaya habang tuloy-tuloy din na may naglilinis dito sa Manila Bay. Naway, ayun, kasi malakas ang alon ngayon, kaya ano, may alon siya sa kahangin, kaya may ano kasi yung masama ang panahon ng ano, may bagyo. Kaya yung mga water lily nagsidatingan. Ayun, oh. Ayan, patuloy pa rin ang maglilinis yung mga ating masisipag na M M D A. Kaya salamat sa inyong lahat sa paglilinis na patuloy. Ito yung mga masisipag natin naglilinis. Araw-araw sila naglilinis dyan. At mayroon din mga ibang volunteer na masisipag kung saan-saan grupo at naga, na malaking tulong pagka mayroon mga nagbo-volunteer dito kasi yung hindi na